Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, pag-uusapan natin ang himagsikan sa South America.
Ang layunin ng himagsikan sa South America ay makamit ang kalayaan mula sa mapang-abusong pamamahala ng Espanya at Portugal at magtatag ng sariling pamahalaang malaya at pantay para sa lahat.
Panimula. Noong ikalabing walo hanggang ikalabing siyam na siglo, nagkaroon ng malawakang himagsikan sa South America laban sa kolonyalismong Espanyol at Portuguese. Ang mga pag-aalsang ito ay nagbunga ng kalayaan ng maraming bansa sa kontinente.
Mga sanhi ng himagsikan. Number one, kolonyalismo at pang-aabuso. Malupit na pamamahala ng Espanya at Portugal. Mataas na buwis at sapilitang paggawa. Number two, diskriminasyon. Ang mga Criollos o Espanyol na pinanganak sa Amerika ay hindi nabibigyan ng kapangyarihan tulad ng mga Peninsulares o Espanyol na ipinanganak sa Spain. Number three, inspirasyon mula sa rebolusyon. Naimpluwensyahan ng American Revolution seventeen seventy-six at French Revolution noong seventeen eighty-nine. Number four, kahinaan ng Spain at Portugal. Dahil sa pananakop ni Napoleon Bonaparte sa Europe, humina ang kontrol ng mga bansa ito sa kanilang kolonya.
Mga epekto ng himagsikan. Kalayaan. Nabuo ang mga malalayang republika gaya ng Venezuela, Colombia, Chile, Peru, Bolivia at Argentina. Pagbabago sa pamahalaan. Mula sa kolonyalismo patungo sa republikanong pamahalaan.
Number three, pag-usbong ng nasyonalismo. Naitatag ang pambansang pagkakakilanlan ng mga mamamayan. Number four, hamon sa pagkakaisa. Nagkaroon ng tunggalian sa loob ng mga bagong bansa dahil sa iba't ibang interes pampulitika at pang-ekonomiya.
Mahalagang pangyayari. eighteen ten, nagsimula ang serye ng mga rebolusyon sa Venezuela at Argentina. Simon Bolivar, taguriang El Libertador, siya ang namumuno sa paglaya ng Venezuela, Colombia, Ecuador, Peru at Bolivia. Jose de Martin, isang bayaning mula Argentina na nakatulong sa paglaya ng Chile at Peru. eighteen twenty-one, malaya na ang Mexico at ilang bahagi ng Central at South America. eighteen twenty-one, Labanan ng Ayacucho, huling labanan na tuluyang nagpabagsak sa kapangyarihan ng Espanya sa South America.
Pamprosesong tanong. Una, ano ang pangunahing dahilan ng himagsikan sa South America? Pangalawa, sino-sino ang mga pangunahing pinuno ng himagsikan? Pangatlo, paano nakaimpluwensya ang Rebolusyong Pranses at Rebolusyong Amerikano sa mga taga-South America? Pang-apat, ano ang pinakamahalagang labanan na nagpabagsak sa kapangyarihan ng Espanya sa South America? Panglima, ano ang mga naging epekto ng himagsikan sa South America?